<laughs> Pala talaga binebuenas. <laughs>
Ay! Ay! Sorry, Mang Pamboy, ah. Sorry, Mang Pamboy. Aksidente. Yeah!
Ang harang-harang ka kasi dyan. Akala mo hindi kita makikita, ha? Yari ka ngayon. May naliligo.
Oo, Osang. Bakit ka tumatakbo?
Wala ho.
Ha?
Ni.
Huli ka rin. Pangatlo na ito. Wala nang kawala. Ikaw na yan. <laughs> Yari ka ngayon. Dahil sa ginawa mo sa uniforme ko, latay ang aabutin ng puwit mo.
Bakit, Pamboy? Gugulpihin mo ako? Bakit may hawak kang pumalo?
Ang dami ibon. Nag-aawitan.
O pare, bakit tanghali ka na?
Ang dami kong ginawa, pare. Alam mo naman, ang dami kong border ngayon eh.
Kailangan mo pare, kailangan magsipag ka, malaki na ang pamilya mo.
Oo nga eh. Buti ka pa, pare. Dati-dati, punerarya lang to, pare.
<laughs>
Ngayon, meron ka pang beauty parlor. Valentino's Beauty Parlor. At itong funeral parlor mo, Valentino's Funeral Parlor, lalo pang lumaki. At higit sa lahat, meron ka pa mga lamang loob restaurant. Specialty, mga dinuguan. Ang galing.
Yan ang kailangan natin pare. Ha? Magsumikap ka. O paano pare, ikaw na bahala rito.
Okay. Saan nga pala punta mo?
O saan pa? Ay, di sa mga chicks.
Ah.
<laughs> Ha?
Okay, sige. Good luck sa chicks mo. Araruhin mo, boss. Sige. Sige. Okay, sige. Let's go.
Sandali lang, nandyan na!
Oh, pagkakataon.
Magbibihis lang!
Ha? Bakit may anan? Marumi yung puso ni Gracia.
Anong ginagawa mo rito?
Ha?
Sino sinisilip mo?
Kala ko Gracia, yung pala disgrasya.
Anong disgrasya?
Mang Gors, ang ibig ko sabihin, mga grapes para sa inyo ho yan.
Sa akin ba yan?
Para sa inyo. Oo, para sa inyo yan.
Sigurado?
Oo.
Okay! Halika! Tuloy! Tuloy! Tuloy ka! <laughs> Sige, upo ka! Grace!
Ha?
May bisita ka!
Uy!
Si Valentino!
Ikaw pala, pare. Sandali lang, ha. Magbibihis lang ako. Sandali lang.
Sige.
Oy, Olympia! Usi! Magnum! Dali, may pasalubong si Valentin!
Wow, Bossy! Wow! Chibog! Wow!
Halika kayo!
Para sa amin ba to?
Pasalubong sa atin ni Valentin!
Yan! Ito, para sa amin ba to?
Oo, para sa inyo lahat yan.
Ito!
Masarap to. Masarap ba ito?
Oo, stay inside.
Salamat ah!
Okay.
Tayo, tol! Mag-inuman tayo, tol!
Sarap.
Oh, oh, sige, oh, kain na kain.
Tamis.
Eh, para sa inyo yan eh.
Huy! Dapat ikaw ang napangasawa ni Gracia.
Ha?
Kaya nga, si Gracia ang sinisisi ko.
Eh, huwag ho kayo mag-alala. Eh, matyaga naman ho ako eh. May kasabay nga ho dyan. Ha? Yun ang matatanda. Ang sabi ko, kung may laga, may tiyaga.
Tama!
Oh, tama yan, tama yan.
Eh, sandali ho lang, yung mga bulaklak, huwag niyo kakainin para kay Gracia ho yan eh. Eh, uy, Daddy,
Ikaw naman, oo. Alam ko naman yun eh.
Oo, sabi mo.
para kay Gracia ho itong bulaklak eh.
Iba talaga ang Pinoy. Napaka-sports-minded.
Juan, talagang ginagalit mo ako, ha? Anong ginagawa niyo dyan? Halina kayo!
Sandali, sandali. Saan na ba yun? Ito. Okay, game.
Ay! Aray ko! Ay!
Gugupitan kita ngayon!
Ay! Ay!
Up!
Ay!
Hoy! Mga duwag! Mga duwag! Bumalik kayo dito! Ala nyo, hindi nyo ako kaya, ha? Ano? Pasalamat kayo, hindi ko kayo tinuluyan! Kayang-kaya ko kayo solohin! Hoy, nurse.